LeBron James history sa revenge game niya sa Hawks, nilampasan si Michael Jordan sa number 1 spot sa NBA history. Trae Young naman inangasan si Jaxson Hayes pero hindi nagpatalo itong Lakers center. At si Coach Redick abay first time lang yatang magalit ng ganito sa kanyang team. Muling pagharap ng Lakers at ng Hawks, looking for revenge ang Los Angeles dito after ng game winner loss nga nila sa kamay ni Trae Young. We'll start na agad tayo in the first quarter. Close game lang tayo sa umpisa ng laban ng dahil walang depensang nilalaro ang both teams kung saan si LeBron at AD nanguna sa Lakers with 10 points. Si Dyson Daniels at Jalen Johnson combined for 9 points naman. Timeout nga tayo dito. Then after timeout, sumikip kahit papano ang Lakers defense sa pangunguna ni Anthony Davis. Medyo nakalayo sila. Tapos si Austin sinubukang daragin ni Hunter. Nagmintis nga siya. Then on the other end, binawian siya. Ang ganda ng crossover dito. Highlight play nga yan. At dito rin sa first quarter, nagalit si Coach Redick sa Lakers players after na hindi sundin ang kanilang game plan na tulungan si AD sa paint kapag nagko-contest ng layups. Timeout nga tayo bigla. Pero sa pagtatapos natin dito sa first quarter, lamang pa naman ng Lakers 31-28. Second quarter natin, quick attack ni Jalen Johnson sa paint. Easy dunk ang nakuha din on the other end. Kinalabaw nga siya ni LeBron. Easy layup ang nakuha niya dyan. Tapos nice pass dito kay Jaxson for a dunk. Dito rin ay nag-away itong si Trae Young at Jaxson Hayes after mag-angasan. Parehas nga silang nakakuha ng technical foul. At nagulat nga mga fans dito mga idol sa nakita nga nilang naipasok ni LeBron na tough shot fadeaway. Nanatiling close game nga tayo in the second quarter nang dahil panay offense ang nakikita natin at medyo hindi pa kagandahan ng depensa ng two teams. Pero nang makuha na nga ni Dalton Knecht ang kanyang second at third three-pointer of the quarter, abay napatawag na bigla ng timeout itong team ng Atlanta Hawks. At sa huling mga minuto ng ating second quarter, medyo nakalayo ang team ng LA Lakers dito. Nakapag-build nga sila ng 8-point lead, 65-57. At dito sa ating third quarter, itong si Trae Young mga idol taking over na offensively para sa Atlanta Hawks nang dahil itong team ng Lakers umangat na nga by double digits. And then itong si Anthony Davis, monster defensive play at dalawang Hawks player ang kanyang pinigilan dito na nagresulta nga yan ng back-to-back 3-pointers para nga dito kay LeBron James and then si Max Christie ng poster dunk pa nga rin. And then ang naging takbo nga ng ating third quarter ay ang Lakers patuloy na pinapalaki ang kanilang kalamangan, ng Atlanta Hawks naman ay patuloy na bumabalik dito. At yan nga mga idol ang nangyari sa buong third quarter natin. Pero sa pagtatapos ng ating third quarter, lamang lang 10 ang Lakers, 96-86. Salamat sa back-to-back 3-pointers ni Dorian Finney-Smith. At sa fourth quarter natin, si DFS ganda ng reverse layup na ginawa after masupalpal. Then si Trae Young bumawi ng kanyang pasabit foul on the other end. Pero ang Lakers, another reverse layup ang ginawa. Si LeBron naman, 11-point lead na sila. Kaya naman timeout biglang Atlanta with 7 minutes left.
Kaso pagbalik sa timeout, abay LeBron James, complete takeover mode ang ginawa sa Lakers offense para lampasan si Michael Jordan sa number 1 spot sa most 30-point games in NBA history. Ginamit pang signature fadeaway ni MJ para nga lampasan siya sa history books. At dyan na nga rin tuluyan ng lumayo ang team ng Los Angeles Lakers dito. They took care of business, nakabawi nga dito sa Hawks. Panalo this game.